Good evening mga boss. Mamana na naman tayo mga lods. Ito yung mga dive buddy natin mga boss, si Boss Dong at saka si Boss Kulas. Samahan nyo kami mga lods. Another adventure. Let's go! Unang sisid natin mga boss. Tusok tayo ng isdang ipos-ipos or triple tail rush. Mga lods, nakapana yung kasama natin. Isang uri ng molmol mga lods na nakikita sa mga damo. Pag ganito yung corals mga lods, asahan mo may isda talaga dyan sa ilalim. Isa itong molmol o parrot fish mga lods. Ito sa amin hindi to bawal hulihin. Sa pag-drop natin dito mga lods, oh, may nakita na naman tayong parrot fish o molmol. Ayun, tusok kang molmol ka. Mais kabit na tayo mga lods. Dito mga lods, oh, sumisid yung kasama natin. So dito mga lods, kailangan talaga nating bantayan ng kasama natin. Kung sakali man, agad-agad tayo makarescue. Isang isdang lambian pala yung napana nila dito mga lods. Good size na rin na lambian mga lods. May natusok din si Boss Dong dito mga lods na parrot fish o molmol. Nakatusok din si Boss Kulas ng tagbago mga lods sa uri ng danggit. Ito yung uri ng isda mga lods na masarap sa tinola. So dito mga lods, oh, nag-drop tayo, medyo malalim to. May nakita kasi ako dito na sa Maral o Kitong mga lods. So, tusok kang kitong ka. Ayan mga lods, napakalapad. Sisid na naman mga lods. So dito nakakita tayo ng mulmul. Ayun o, napakaganda ng bahay niya. Tusok kang mulmul ka. Masarap to sa sweet and sour mga lods. Nakatusok din si Boss Kulas mga lods ng isang mulmul. Malaki din to. Sisid ulit tayo mga lods. So hanap tayo ng isda na matutusok.
Ayun, isang molmol na naman. Tusok kang molmol ka. Masarap to pang prito mga lods. Isang uri na isdang mungit mga lods. Lods na rin to mga lods pang dagdag. So ito yung mga huli natin mga lods. So, lods na rin mga lods, may pang-ulam na tayo.
Oh. Tongers. Lapwa.